Lalaki. Kayo, kayo po mag-aalaga niyan, sir?
Kuhaan mo ng picture?
Ah,
Kuhaan mo ng i-vlog mo, i-vlog.
ano pangalan niyo, sir?
Ayaw lang ko apila, kay musikat kong apil.
Ah, hapa.
So,
Ako si tatay ang may-ari ng uh, live na dito.
wag lang ako kay wag, wag lang ako.
Kung kayo nangangailangan ng hito, ba dito po kayo pumunta kay tatay. Tatay, ano po pangalan niyo?
Wag, wag lang ako dahil ano, ito lang isa. Babae lang yung babae.
Ah.
Ayan, continue po ulit tayo ngayong araw na ito sa ating uh, paglalakad at paggagala. So narito po tayo ngayon sa Barangay Hugo Perez. Sakop po ng uh, Trece Martirez. At uh, nadaanan po natin ang isang uh, tindahan na nagtitinda ng uh, live na isda, hito at saka tilapia. So nadaanan ko po at uh, yung uh, may-ari nito ay may bagong dating ng mga hito at saka tilapia. Ayan, no? Kanilang inilalagay doon sa kanilang uh, aquarium na kung sino yung uh, gustong bumili ay uh, dito lang uh, napunta. Kilala na kasi sila dito na sila talaga yung uh, uh, dealer ng uh, mga buhay na isdang tabang. So galing na po tayo kanina sa Trece Martirez at nadaanan po natin yan. Sa nung araw eh napaka hilig ko sa mga ganyang isdang tabang. So maganda niyan ay inihaw, sinugba, kaya ay adobo, gagatan mo siya. Lagyan mo ng sili, lagyan mo siya ng gulay. Sus, napakasarap po. So, thank you for watching at uh, paki-like and uh, share, comment my uh, channel uh, YouTube Ka Zendon po.